Hello po mga ka-Elya! For today's video po, ay babalik po tayo sa Barangay Ticulio upang kunin niya po ang pasasalamat po ng ating napagkalooban ng munting biyaya ng ating major sponsors na si Kumaring Cold Heart.
Yes!
Kaya wala na siya magagawa, kundi balikan natin siya at mahinga ng pasalamat. Let's go mga ka-Elya! By the way mga ka-Elya, kahit kainitan, nilarga pa rin tayo. Ito nga po pala ating driver mga ka-Elya, ang aking pamangkin na si Harley Davidson Bulan. Yan po mga ka-Elya. Kaya, ano pang get natin? Let's go na! At sa bahaging ito pala mga ka-Elya ng Barangay Subay papuntang eskwela na elementary hanggang high school ay kasalukuyang ginagawa pa rin po ang kalsada upang malagyan niya po ng malinis na daloy ng kanal. At heto na nga at unti-unti na nga po kami bumababa ng aking pamangkin na si Harley Davidson Bulan sa bulwagan nga po ng Barangay Navotas, Cardona, Rizal. Dahil mula po dito mga ka-Elya hanggang makarating po tayo sa pangalawang pritil ay doon po tayo sasakay ng bangkang maliit para nga po makatawid sa Barangay Ticulio.
Wow!
Ito na nga mga ka-Elya, malapit na nga po tayo bumaba sa paghatid po sa ating pamangkin na si Harley Davidson Bulan. O di ba mga ineme, need pa natin magpa-posing-posing bago tayo bumaba dito sa baba na hagdanan para nga po tayo ay mapagpahatid na sa kabilang barangay. At ito nga po ay ang Barangay Ticulio, Cardona, Rizal. Finally po mga ka-Elya ay andito na po tayo sa Barangay Navotas para po tayo tumawid po sa kabila para mapunta po natin si Lola. Barangay Navotas po ito mga ka-Elya. Pakita ko muna sa inyo. Ito po yung second pretil po ng Barangay Navotas.
Nice!
Ayan po, nakita nyo na ha. Ayan po mga ka-Elya, let's go po. Tayo po sakay na kay Kuya para nga po tayo makatawid din sa Barangay Ticulio. Tara po. Salamat po. Alin po? <laughs> Thank you, Kuya. Ah, hello po. <laughs> Ticulio po, Kuya. Ito po sa kabila lang. Ayan po mga ka-Elya, si Kuya po at talaga pong siya po mag sa kabilang barangay. Ayan po. Kaya let's go na po para po tayo makapunta na po kayo ng Lola. Okay po.
Nagpapamani ang tingin ko saan?
Pogi ni tatay.
Nice!
Pag-uwi ko na lang. May pupuntahan pa ako.
Mamaya ko balik.
Magkapitan. Wala mga ba yun?
Ay, nang shout out.
Ha? Pagbalik ko na lang po yun. Hindi pupunta na ako. Puro ko. Hello po ate.
Sama yung mga sa vlog mo.
Ha?
Pa-shoutout. Pa-shoutout.
Ito na ngayon.
Pa-shoutout.
Hello po mga ka-Elya, andito po tayo ngayon sa Barangay Ticulio nga po para nga po top din po ang ating pangako po sa ating major sponsor si Kumaring Cold Heart na bigyan ng munting biyaya po si nanay na taga rito po sa Barangay Ticulio. At ito po mga ka-Elya po si nanay at ating pupuntahan po para pumasok po tayo sa kanyang tahanan. Hello po mga ka-Elya, andito na po tayo ngayon sa Barangay Ticulio upang nga po dalhin po ang munting biyaya po ni nanay na galing po sa ating major sponsor si Kumaring Cold Heart. By the way po mga ka-Elya, kung niyo po makikita, napakasimple po ng pamumuhay ni nanay. At kaya nga po siya po ang ating inilapit kay major sponsors at salamat po at napagbigyan po tayo kahit paano. Kaya tayo, halika po mga ka-Elya at pasok po tayo.
Oh!
Ayan po mga ka-Elya, as you can see po, napakasimple po at napakapiyak po ng tahanan po ni nanay. Siya po napagkalooban natin major sponsors po, napagkalooban po ng 1K po mga ka-Elya. Kaya po, andito po tayo ngayon sa Barangay Ticulio. Ito nga po mga ka-Elya po si nanay at ating pong kaharap na para nga po mayabot po ang munting handog biyaya po natin major sponsor sa Kumaring Cold Heart. By the way mga ka-Elya po, si nanay po, ang pangalan po niya ay
Esther. Esther Antaso.
Siya po ay si Nanay Esther Antaso po. At siya po ay lubos pong papasalamat dahil po siya po ay atin po napuntahan dito sa Barangay Ticulio. Ito po mga ka-Elya, at hawak ko na nga po ang 1K po na pinapabot po natin major sponsors bilang handog biyaya po kay nanay na na-message po sa atin ni Kumaring Wendy na taga Barangay Ticulio mismo. Ito po na po ang pinabot ko sa inyo.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Nagkaloob ninyo. Maraming salamat.
O yung kumari narinig po sa bibig po ni nanay na nagpapasalamat sa sobra sa iyo sa munting handog biyaya mo pinagkaloob sa kanya.
Bibili ko ng kawayan. Sa akin malaki ang pinagkaloob ninyo sa akin. Maraming salamat.
Kaya Mare, narinig mo ha, kaya po hanggang dyan lang po mga ka-Elya at maraming maraming salamat ulit kay nanay sa pagtanggap sa atin maayos dito sa Barangay Ticulio at kay Kumaring Wendy na ating pong videographer ngayon mga ka-Elya. Thank you po, bye-bye po mga ka-Elya.
Salamat.
Okay.